Ito ang hamon ng buhay na hindi natin pwedeng takasan. Kailangan nating magsakripisyo para sa pamilya. Iwan ng mga anak para sa magandang bukas. Kung may choice lang sana, mas gusto ko yung nakakasama ko yung aking mga anak. Ito yung hamon na ang hirap-hirap lampasan hanggang sa masanay ka na lang at kailangan mong panindigan. Kaya ang hirap, lahat nagsasakripisyo. Magulang at saka ang mga anak. Kaya yung iba ang tingin sa'yo, kuripot at madamot, ang hindi nila alam sa bawat sentimong iyong kinikita. Eh kulang na kulang pa nga para sa iyong pamilya at mga anak mo. Ang tingin nila sa'yo, marami kang pera. Kaya ka nga nagsasakripisyo at nag-iipon para matupad mo yung mga pangarap ng mga anak mo. Magbanat ka ng buto para hindi mo iasa sa iba ang problema mo. Kaya bilang isang ina, proud ako talaga sa mga nanay. Lahat ginagawa para sa pamilya at sa kanilang mga anak. Hindi nila inaalintana yung hirap, pagod, ang laking sakripisyo ang ginagawa ng mga nanay. Kaya sana, huwag natin silang baliwalain. Sila ang ilaw ng tahanan na nagbibigay ng liwanag sa atin at gumagabay. Kaya habang andyan sila at nakakasama pa natin, iparamdam natin sa kanila ang ating pagmamahal at pagpapahalaga. Ikaw bilang isang anak, ang simpleng pangungumusta o pagbati ay malaking bagay na yun para sa kanya. Tandaan natin na sa bawat araw na lumilipas, hindi natin alam kung ano ang pwedeng mangyari. Kaya huwag sayangin ang bawat pagkakataon. Ito ang totoong buhay na dapat nating maintindihan dahil walang permanente. Kung ikaw nakakasama mo sila, mapalad ka. Huwag mong sayangin bawat minutong lumilipas na hindi mo sila mapangiti o mapasaya. Dahil mahirap magising sa isang umaga na wala ka ng alarm clock, na wala nang manggigising sa'yo, na wala nang mangungulit sa'yo. Mas mahirap ang ganon. Kaya hanggat may pagkakataon tayo, huwag tayo mag-atubiling sabihin sa kanila ang katagang mahal na mahal natin sila. Dahil sa paglipas ng panahon, tayo naman ang makakaranas sa ganong sitwasyon. Kaya huwag nating sayangin. Iparamdam natin sa kanila ang halaga nila dito sa mundo. Ito ang hamon ng buhay na binigyan ako ng pagkakataon na makita at maranasan kung paano maging malakas, kung paano maging matibay, at kung paano lumaban. Kaya masasabi kong kaya ko at malalampasan ko dahil ito'y isang pagsubok lamang upang makita ko ang halaga ko dito sa mundo. Lahat ng ito, lahat ng nararanasan natin ay bahagi lang ng pagiging tao natin.
Dahil kailangan natin itong maranasan nang sa ganon, lalo pa tayong mapatibay at maging matapang sa mga darating pang mga araw. Ito'y hamon lamang sa ating buhay para maging matibay.